Tawag ng pakikiisa at pag-unawa mula sa mga nagsisilbi sa bayan. Gaya ng mga miyembro ng Engineering Action Team na araw-araw na nagkukumpuni at nag-aayos sa iba't ibang bahagi ng Imus, umulan man o umaraw.
Di lang kami po mga welder, kami po yung gumagawa ng mga barrier po katulad nito na nilalagay po sa mga barangay, eskwelahan, saka sa mga tawiran ng mga estudyante po.
Ganun din po yung mga ano po, yung mga kalsada po natin na may nasira, yung mga manhole, cover manhole po.
Opo, sa mga bypass po, yung barrier po, lalagay po natin doon para wala pong mahulog na sasakyan, ganun po, para safety po.
Pinakamahirap na parte po yung magtayo po kami ng fixed barrier tulad sa Lidian, sa Vermosa. At kasagsagan po noon ng May, kainitan po yon. Kaya medyo yung trabaho namin na delay. Papahinga kami sa lilim kasi sa sobrang init.
Ganun din po, yung may mga event, yun nga po, naabot kami ng gabi kasi kinakailangan.
Ngayon, ganun din po, yung gaano po kami ng barrier, minsan po, mga overtime na po kami umuwi kasi kailangan po tapusin talaga.
Lahat po ng ano, kailangan po, gusto natin umangat, tulong-tulong po tayo. Yung mga gaya po sa amin, sa engineering, family engineering, kailangan po may masira, tulong-tulong po.
Ganun po.
Report agad para po madali po siyang maaksyonan.
Sa atin po ay kailangan po natin <clears throat> pagtitiis kasi hindi po naman mabilis ang pagbabago. Mas maganda po yung dahan-dahan para po makita natin na hindi tayo magkakamali sa bawat kilos natin, sa bawat ginagawa. Magiging maganda yung ating resulta.